Mahigit na one point two billion pesos ang halaga ng programa, serbisyo at tulong pinansyal ang hatid ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Davao City ngayong araw, September five hanggang bukas. Para bigyan tayo ng update, Luisa Erispe live.
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Meiji, maagang pinilahan ng mga Dabawenyos ang paglulunsad ng ikadalawamput tatlong Bagong Pilipinas Serbisyo Fair dito sa Davao City ngayong araw. Mula sa labas ng University of Southeastern Philippines main campus hanggang sa loob, walang tigil na ang pagdating ng tao na gustong makiisa sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ng pamahalaan. Tinataya kasi na nasa two hundred fifty thousand ang target na maging benepisyaryo ng B P S F dito sa Davao City. Sa two hundred fifty thousand, two hundred thousand dito ay makakatanggap ng cash assistance. Ang ipamimigay naman na ayuda dito aabot sa one point two billion pesos. one billion para sa cash assistance at two hundred thousand para sa in-kind assistance. Ang in-kind assistance ay tulad ng medical check-up mula sa Department of Health, legal assistance mula sa Department of Justice at Department of Migrant Workers at iba pang programa at serbisyo mula sa tatlumpu't walo na government agencies. Ayon sa B P S F National Secretariat, itinuturing ang B P S F sa Davao City na isa sa pinakamalaking B P S F sa buong Mindanao pagdating sa target na beneficiaries ng programa.
Aside from the core values that we are promoting na mabilis, maayos, maginhawa, at masayang serbisyong bayan, sabi din ng Pangulo, no Filipino will be left behind. I think klaro yung instruction na yon saan mang probinsya, saan mang bayan at saan mang syudad, kung ka- saan na kinakailangan ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ay pupuntahan po ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. one billion because again, that is the available funds for now para pwede nating ibigay sa Davao City.
Samantala, mahigpit naman ang seguridad sa lugar. Katunayan, katuwang ng B P S F ang Mindanao Development Authority, Philippine National Police at iba pang otoridad para masigurong planchado ang lahat para sa paglulunsad.
Maraming salamat, Luisa Erispe.